Tara, tulungan nyo ko or samahan nyo ako magluto ng aking isa sa mga medyo-medyo bago na recipe ng aking gagawin. At talagang magugustuhan nito ng pamilya nyo. Pwedeng panghandaan, pwede rin pangkonsumo lang sa bahay or kung medyo healthy-healthy version. Itong ating pork, kahit naman na pork to ay hindi mawawala sa side ng medyo healthy version. Lagyan lang natin ng salt, konting sugar at itong ating turmeric powder. So tansya-tansya lang po ang paglalagay ng turmeric powder dyan at iba pang mga sangkap. Alam nyo naman, ganyan naman talaga si Mami Kay. Tansya-tansya lang lagi ang pagkakalagay ng mga sangkap. Ayan, ginger powder. Maglagay din tayo. Konting toyo. Paprika, pwede rin kayong gumamit ng smoked paprika. Mag-gloves na lang kayo para hindi ganong mamantsa itong ating turmeric powder or mas gusto nyong mas malinis. Maglagay lang tayo dito ng paminta at gata. Yung lasa-lata na pala yung nagamit ko dito. Konti lang, mga 1/4 cup lang ang nalagay ko or half a cup ng gata. Babad muna natin. Tapos dito ay isalang na natin itong ating flat na pan. Magpunas lang tayo dito ng konting mantika. Hindi kailangan marami. Tapos yung mga binabad nating pork ay ilagay na natin dyan or iprito na natin, i-pan fry or iihaw na no uling. <laughs> Pwede rin kayong gumamit ng literal na ihawan. Habang nagpiprito tayo doon, maglagay tayo dito ng gata. Tapos itong ating turmeric powder, ginger powder, mix-mix lang natin hanggang sa matunaw yung mga powder dyan. Tapos yan ang ipapahid natin dun sa ating mga pork. Kung meron kayong sauce na natira dun sa pinagbabaran, ay pwede rin po yun ipangpahid nyo dyan kung meron pa naman. Kung wala naman ay gawin nyo na lang ang ganitong mixture. Ayan, baliktarin lang natin hanggang sa maluto yung kabilang side. Ready na itong ating pinrito or pinan-fry na pork curry. Para sa iba pang mga kakailanganin, itong ating pipino, alisin lang natin yung buto sa gitna kasi naman masyadong masabaw yan. Hiwa-hiwain lang natin ng ganito. Crab meat, crab sticks, or imitation crab meat. <laughs> Binalatan ko lang yan, tapos ay ibabad lang natin around 30 seconds to 1 minute itong ating mga crab meat at drain na natin. Gagamit tayo dito na rice paper wrapper. Ilubog lang natin ng kaunti at ihilera na natin itong ating lettuce, yung pork curry, yung crab meat, itong ating sibuyas, tapos mangga. I-roll lang natin na parang nagro-roll tayo ng lumpia.
O diba? Tingnan nyo naman. Ready na itong ating pork curry roll. Tingnan nyo sa loob. Nagmamaganda. <laughs> Kung nag-enjoy ka dito ay wag na wag mong kalimutang mag-follow sa ating Mommy K of Krish Kusina. At para sa ating sauce, mayonnaise, mustard, asin, asukal, or pwedeng honey, pigaan ng lemon, turmeric powder, at ginger powder. Konting hot water hanggang sa malusaw lang yung ating sauce. Sesame oil para lang sa linamnam. Ayan. Ready na itong ating turmeric ginger sauce. At itong ating pork curry roll. I-comment nyo naman kung ano pa ang mga request nyo, mga putahe sa baba. Enjoy! Bye-bye!